Ayan mga best, ito na po yung ating pitchi-pitchi na kamote or sweet potato ta. Eh, sweet potato. Ano ba yun? Parang may... Ayan, so lagyan lang natin ng cheese. Para mas masarap. So, ayan na ang ating pitchi-pitchi sweet potato. Ayan, at ito naman yung ating nasa llanera. Ayan, hindi ko na nga i-unmold yan. Hindi ko na tatanggalin sa moldy. Kasi kukunin niya ng aking brother na nakaganyan na lang siya. So, lalagyan ko na lang siya ng cheese. Ayan. Ang sarap-sarap niyan. O, diba? Sarap. So, yan ang ating pitchi-pitchi sweet potato homemade ni Tita Wena. O, diba? Pag matyaga ka, mayroon kang masarap na merienda. Yes. Ayan. Hello everyone! At ayan, si Tita Wena ay gagawa ng pitchi-pitchi na sweet potato. Sisimulan natin yan dito sa ating sweet potato. Ayan, babalta natin yan at ipakikita ko sa inyo ang buong procedure. Siyempre sa paggagawa ng ating pitchi-pitchi, gagamitin natin ang ating star margarine. Para mas masarap, gagamitan natin yan ng ganito. Ito po ay yung uh, peanut, no? Chocolate. Meron din itong chocobot, no? So, ito po ay optional lang. Pero mas masarap pag may ganito. Pero pwede ring wala. At uh, ang ating gagamitin ay cream densada. Ayan. Pwede ring condensed milk and then evaporated milk. Bahala na kayo. No? At syempre sa ating paggagawa nga ng pitchi-pitchi, lalagyan natin ng konting salt para mas masarap. Hindi nga rin mawawala ang ating vanilla. Pero sisimulan muna natin yan sa Pagbabalat, gagamit tayo ng peeler. At sa pagbabalat nga natin, sa pagbal-, uh, pagkabalat natin, ilalagay natin sa tubig at lalagyan natin yan ng kunting salt. Yung salt, ang purpose ay para hindi mangitim yung ating tinalupan na mga sweet potatoes. At syempre, pag nabalta na natin yan at nahugasan na natin sa salt water, yayadya rin natin dito, saka natin lalagyan na ng mga ingredients at atin ang sisimulan ng paggagawa ng ating pitchi-pitchi. Kaya ayan, halina kayo at simulan natin na magbalat ng kamote. Ayan, so itong ating water, itong ating water, lalagyan na natin ng salt. Ayan. And then now, ay magsisimula na tayong magbalat. Ayan, babalatan lang natin ng ganyan guys. Ayan, wag nyo na lang tingnan yung aking mga daliri ha, kasi daliri yan ng breadwinner. Yan ay daliri ng nagpaaral sa mga pamangkin at anak. Ayan, so kung inaakala nyo may ganito, tatanggalin natin ng, ang dumi ng ano ko, puro dagta ng kamote. Natin guys ng kutsilyo. Ay, marami palang damage to. Binenta nung babae. Uy, konti na lang yung nakuha. Eh, puro damage. Naku, wala namang nakuha. So, ayun guys, importanteng importante na pag may mga damage, parang lahat ay may damage. Nako. Bago natin isusok sa water guys, tatanggalin muna muna natin yung mga damage ha. Ayan. So, ilagay natin dyan pag nabalta na natin.
Actually, kanina guys, nung nakita ko ito, nung binenta, ay halos ayaw kong kunin nga kasi maliliit. Kaya lang, sobrang awa ko nga doon sa nagtitinda dahil pangbigas daw. So anyway, tulong ko na lang din sa kanya. So ayan, mag wala siyang damage. Oh. Yan natin dyan. Yan guys, yung gagawin natin na pagbabalat ha, sa lahat hanggang matapos natin ito. Balatan yung ating mga kamote. Ayan, so lamasin natin ang ating magandang kamay. O, di ba? Magandang kamay. Kamay na masipag. Saan ka pa? Ayan, at mayroon pa nga akong nasipat na damage. Kaya, tatanggalin ko pa ulit yan. Take note guys ha, sa paggagawa ng pitsi-pitsi, pag may nakita tayo mga damage na ganito, pagkaabalahan natin na tanggalin. Yan po ay makakasira ng lasa ng ating masarap na pitsi-pitsi. Hindi natin ma-achieve yung lasa na ini-expect natin pag mayroong tanga. Ang tawag niyan ay tanga. Ayan. So, hugasan natin yan. Dalhin natin sa sink at palitan natin yung tubig. So, ayan mga best, pagka uh, tal talop nga natin ng mga kamote ay yadyarin na natin dito. Pwede kayong mamili guys ng pamyadyad ha, either dito sa maliliit or dito. Ayan, syempre dito mas malalaki yung texture na lalabas. Dito mas medyo pino. At kung kayo ay mayroong food processor, pwede rin yung gamitin sa food processor. Pero na-try ko na sa food processor, hindi maganda yung texture niya. Medyo tidbits, no? So, mas maganda talaga dito. Ayan. So, ang magiging kalabasan po niyan ay ganito na. Jaran. Ayan. So, lahat dapat ay maging ganyan. So, ayan mga guys, tapos na tayong magyadyad ng ating sweet potato. Ayan. At pagkatapos nga nating yadyarin, now, lagay na natin yung ating cream demsada. Hindi po ito katulad ng balinghoy na pinipigaan, no? Ito po ay no need ng pigaan. Ayan, at pagkatapos nga nating ilagay yan, meron tayo dito mga chatlet. Ayan. Ito po ay optional ha. Kung gusto nyo lagyan, ay pwede naman. Kung hindi, pwede rin hindi. Ito po ay additional lang na lasa. Pampasarap lang.
Pero pwede rin actually hindi para makuha nyo yung totoong lasa ng sweet potato or kamote. Siyempre, pag nilagyan mo nito, ito po ay peanut, no? So, maglalasang peanut siya at the same time, mixture ng sweet potato taste. Ano yan? Ayan mga best, dahil ang sweet potato ay hindi ganun ka-sticky, maglalagay tayo ng kunting cornstarch. Ayan. Pwede rin pong cassava starch kung meron. Pero kung wala, cornstarch pwede rin. Kung wala rin cornstarch, pwede rin pong harina. Kaya lang yung harina ay hindi ganon ka ganda yung uh, outcome. Mas maganda yung cornstarch or cassava. Cassava starch. So ayan, pagkatapos natin lagyan ng cornstarch, lagyan naman natin ngayon ng vanilla extract. Kayo na lang po ang mag-estimate ng vanilla extract na inyong ilalagay. Masyadong marami yung vanilla extract, hindi na rin masyadong mabango, hindi na rin masyadong maganda, no? Everything too much, it's not good. So, ayan. And then, maglalagay tayo ng maglalagay tayo ng isang tablespoon na star margarine. Ayan. Bango-bango. Huwag na tayo maglalagay ng salt dahil yung ating star margarine ay medyo light salt na. Hindi siya very strong salty, pero meron na siyang lasa, no? Ayan, bango guys, promise. So ayan, para mas malaki yung ating moldy. Sa ating moldy ay i-grease lang natin yan ng star margarine. Ayan.
Ayan, at kung inaakala nyo na ang ating sweet potato mixture na gagawin nating pitchi-pitchi ay okay na, pwede na po nating simulang ilagay sa ating molde. Huwag pong masyadong punuin para makahinga yung ating llanera, ano? And then, the rest ay dito ko yan ilalagay para malaki. Ito po ay rice cooker. Pero i-steam natin yan sa ating improvised na steamer. Baka itatanong nyo, yung narinig nyo na improvise, and yes, improvise. Why improvise? Kasi yun po ay kasirola at hindi siya tunay na steamer. Kasi yung aking steamer ay hindi na nakakabalik sa akin. Nasa hiraman na matagal na. Nag-inquire naman ako para bumili ng bago. It is more than three thousand peso. So sabi ko wag na lang muna. Sana maisipan no ng hiram na maibalik sa akin. Pero kung hindi na niya maibalik, magtsatsaga na lang ako sa aking uh, kasirola. So, ayan guys, tatakpan natin yan ng aluminum foil. Ayan, takpan natin yan ng aluminum foil. Medyo lagyan natin ng allowance. Guys, huwag nyo na lang tingnan yung aking mga daliri ha. I know it's not good to look. <laughs> Pero yan po ay daliri ng masipag. Daliri yan ng bumago sa buhay naming lahat. Daliri yan na nag-extend sa buhay ng mama at papa ko. Daliri yan sa nagpaaral sa mga pamangkin at anak ko. So, pagkatapos nating i-balutin niya, uh, uh, takpan niya ng cling wrap. Ito naman ang ating i-cling wrap. Ay, hindi cling wrap, no? Aluminum foil, sorry. Ayan, inaantok na si Tita Wena kasi it's already twelve midnight. Pero kailangan na nating lutuin ito para bukas ay meron tayong breakfast.
Ayan. So, guys, pag sa rice cooker ang pag-i-steam natin, make it sure doon sa gilid ng rice cooker ay ini-insert natin na ganun para hindi papasok yung moist, no? So, ayan, para hindi magiging watery yung ating pitchi-pitchi. And yes, ilalagay na po natin ito sa ating steamer. Ayan, kukunin na natin at ilalagay na natin sa ating steamer. Sa ipapatong na lang natin doon sa nauna nating nailagay na nasa rice cooker. Magiging ganito ang hitsura niyan. So, yan guys ang hitsura niya, oh. So, ganyan siya. At saka natin tatakpan. So, make it sure na pag tinakpan natin ay hindi naglalabasan yung mga moist sa gilid. Otherwise, hindi siya mai-steam kaagad. Ayan. Ay. So, pag gusto natin kumain ng masarap, matuto tayo mag-improvise. Ayan. So, meanwhile, dahil kalalagay lang po natin, ilagay muna natin sa medium heat. But once na nag-start na yung boiling ng water, automatically, ilalagay na po natin yan sa medium low heat. At i-steam po natin yan for about forty-five minutes. And see you later para makita nyo ang outcome nito na napaka sarap. Ayan mga best. Mga beshiwaps, titikman natin. Titikman ni Tita Wena ang napakasarap. I am so excited. Ayan, look at that. Ang ating pitchi-pitchi na sweet potato. Ayan, sarap. At tingnan na naman ang texture. Ayan. Ganda ng texture niya, di ba? Mmm. So yummy. Delicious. Ayan mga bes. So sana ay may hatid na naman ako ng bagong napakasarap na merienda para sa inyong lahat. Dito lang yan sa Tita Wena's Kitchen. Siyempre. Ayan.
Salamat na muli guys sa inyong panonood. And Tita Wena always saying, don't forget to keep loving one another. I love you all guys. God bless. My pitchi-pitchi! Merienda sarap. Mm. Ah. Merienda na tayo. Sarap nito guys, promise.